Mga kapatid, ano po ba ang mangyayari sa mga tao na kumakain ng karneng baboy? Okay, so pasasagutin po natin ang banal na kasulatan, mga kapatid, kung ano ba talaga ang mangyayari doon sa mga tao na kumakain ng karneng baboy. So babasahin po natin dito sa banal na kasulatan, mga kapatid, dito po sa aklat ng Isaias, Kapitulo sesenta y sais, versikulo kinse hanggang labing-walo. Atin pong itong uh, babasahin, mga kapatid. Sabi po dito, darating si Yahweh na may dalang apoy at nakasakay sa mga pakpak ng bagyo upang parusahan ang mga kinamumuhian niya. Apoy at espada ang gagamitin niya sa pagparusa sa mga nagkasala, tiyak na marami ang mamamatay. Ang sabi ni Yahweh, malapit na ang wakas ng mga naglilinis ayon sa tuntunin ng pags- pagsambang pagano, sumasama sa nag nagpoprosesyon patungo sa mga sagradong hardin at kumakain ng karneng baboy, daga at iba pang hayop na marumi. Nalalaman ko ang kanilang iniisip at mga ginagawa. Darating ako upang tipunin ang lahat ng bansa at ang mga taong iba't iba ang salita. Kapag sila'y nagkasama-sama, makita nila ang magagawa ng aking kapangyarihan. Okay, so ito po ang sabi ng Panginoon, mga kapatid, no? Ito po ang sinasabi ng Diyos dito na darating siya, mga kapatid, sa huling mga araw at nakasakay sa pakpak ng mga bagyo. So galit na galit ang Panginoon, mga kapatid, doon sa mga tao na kumakain ng mga marumi, no? Sabi niya dito, kinamumuhian niya, no? At may dala siya, mga kapatid. Ano ang kanyang dala? Apoy, no? Kalayo. Kung sa Bisaya pa, kapatid, kalayo, apoy at espada, no? Ito po ang gagamitin niya sa pagparusa, mga kapatid, no? Dahil sinasabi po niya dito, mga kapatid, na yung nagkasala sa kanya, marami talaga ang mamamatay, mga kapatid. So, yung mga tao pala, mga kapatid, na kumakain ng karneng baboy, ang mangyayari po sa kanila ay papatayin ng Panginoon at susunugin sa apoy. No? Yan po ang sabi ng Panginoon. Hindi po ako ang nagsasabi niyan, mga kapatid. Kung hindi, yung Panginoon, mga kapatid, sinasabi niya na sa pagdarating niya, kapag ikaw ay hindi titigil sa pagkain ng marumi, sa pagkain ng karneng baboy, ilaga at isda na walang kaliskis, no? Yung walang kapay, At yung mga pasayan, mga ulang, o ano pa dyan na mga uh, walang himbis mga kapatid, na ipinagbabawal ng ating Panginoon, kapag kakainin mo yan, magagalit po ang ating Panginoon mga kapatid, dahil sinasabi po niya na hindi po talaga natin yan kakainin mga kapatid dahil pa, bawal po yan. No, bawal po yan sa Panginoon dahil galit na galit talaga siya mga kapatid. At sa pagdating niya sa huling mga araw mga kapatid, ang mangyayari mga kapatid doon sa mga tao na kumakain yan ay kanyang susunugin, no, sa apoy. So kung ikaw kapatid na nanonood ni, nito na video, no, kung kumakain ka niyan, itigil mo na sa pagkain mga kapatid, no, para pagbalik ng ating Panginoon, hindi ka masasali sa kanyang susunugin sa apoy. No? Ako mga kapatid, noong una, hindi ko pa alam na bawal pala yan. Dahil noong una, hindi ako nagbabasa ng banal na kasulatan, ay talagang kumakain talaga ako niyan mga kapatid dahil ang sarap niyan. Pero sa tuwing nababasa ko mga kapatid na ito pala ang mangyayari sa mga tao na kumakain yan, eh talagang natatakot talaga ako mga kapatid, no? Kaya tutupad talaga tayo sa kautusan ng Diyos upang hindi tayo masusunog sa kanyang pagdating mga kapatid. Dahil kapag ang Panginoon ang nagsasabi mga kapatid, kanyang tutuparin niya talaga mga kapatid, no? Wala pong sinasabi ang ating Panginoon na hindi niya tinutupad. Kaya kapatid, ikaw nanonood nito na video, meron ka pang pagkakataon magbago, no? Meron ka pang pagkakataon na tumigil sa pagkain sa mga marumi mga kapatid, no? Dahil hindi po ito biro ang sinasabi ng ating Panginoon. Talagang susunugin niya talaga mga kapatid sa pagdating niya yung mga tao na kumakain ng karneng baboy at iba pang mga marumi na sinasabi dito sa banal na kasulatan kapatid. No, kaya ang payo ko po sa iyo, titigil ka na po sa pagkain niyan kapatid, dahil gusto ko po na tayong lahat, hindi po tayo masusunog sa pagbabalik ng ating Panginoon dahil hindi po yan biro, no? Matatakot po tayo sa Panginoon mga kapatid dahil ang Panginoon mga kapatid, kung siya po ang magsasalita, ay kanyang tutuparin talaga mga kapatid. Kaya titigilan na natin. Tumigil na tayo sa pagkain niyan mga kapatid. Dahil yan ay marumi at ipinagbabawal ng ating Panginoon. So, yan lang po kapatid. No? Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ito po si Brother Prince Nicko Asubi, ang inyong lingkod. God bless po sa ating lahat.